What's up, mga katanggol? May kasama ako. Si Bipat. Sama ka, sama. Andun siya. Si Bipat. Ito siya. Nakita ko na mga
Hello.
Mga katanggol. Ay, itong idol ko. Subscribe nyo siya. Tsaka follow nyo. Si Bipat yan. Meron ako ganito rin eh, kaso hindi ko dinala. Sinasaksak dito.
Testing, mic test, one, two, three. Ano ko muna, mag-ano muna ako. So, before ako mag-start, paano kita. Okay, once again, assalamualaikum mga Kabipat TV. So, sa ngayon mga Kabipat TV is may isa po sa mga guest ko po na galing pa Maynila, no? Di ba? Galing Maynila. So, makikilala nyo at makikita nyo at tatanungin natin si Tanggol TV. So, ayan siya, si Tanggol Tampi. Ayan. So,
Hello.
Kumusta po?
Mabuti.
So, kailan po yung, ano, kailan ka dumating dito sa Marawi?
Mga isang araw.
Mga isang araw, no? So, anong pinunta mo dito sa, ano, Lanao?
Reunion.
Ha?
Reunion. Nakasulat sa damit ko.
Ah, reunion sa family nyo. So, sa ngayon, musta na yung life mo doon sa Maynila?
Mabuti.
Mabuti. So, ano, lumalove life pa si Tanggol, hindi?
Meron.
<laughs> Talaga? So, ilang taon na si Tanggol?
Bata pa, 29.
29, no? So, siyempre guys, medyo man sa kanya miyaw na rakan sa 2 ragon, no? So,
ay, siyempre, bata ka pala.
<laughs>
At matanda ko pala.
Medyo kumamukha ko din, no? So, kasama ko ngayon si Tanggol TV. So, sa ngayon, anong work mo dun sa, ano, Maynila?
Wala, Nag-ano lang, nagtitinda.
Nagtitinda. Ano kayang paninda mo dun?
Mga mask lang. Mga mask. Binibigyan lang ko doon na sa labas na tindahan.
Okay.
Karton. Tapos na, Tapos, inuwi ko naman pa inyo.
karton. Okay, so, Nakailang jowa ka na?
dinuli.
Isa lang.
Isa lang.
Ayoko ng marami.
<laughs> Bakit daw?
Ayoko ng marami.
Di ba sa ating mga Di ba sa ating mga Maranao, kailangan pag nag-asawa tayo, apat, di ba?
Pagkagulo.
So, ilan kaya magiging gusto mo maging asawa?
Isa lang. Ayoko ng marami.
Bakit daw?
Kagustuhan ko.
Bakit? Di ba tayo magmamana sa tatay?
<laughs> Magulo.
Alam mo naman, balita ko sa ano nyo, ha? Sa pamilya nyo nila ate, no? Ang dami niyong magkakapatid, so iba-iba daw yung
mga magulang. Isa lang papa namin.
Isa lang yung papa nyo, so iba-iba yung nanay nyo. So, grabe, no? Napaka-playboy yung tatay nyo, no? Dapat nagmana ka dun.
<laughs> Nilog ng pinagmana ko dun.
Yung sinasabi nila, like father, like son, di ba? Dapat dun, magmana ka rin dun. Tingnan nyo, oh, nabuo yung family, ang dami nyo. So, ayan, sila Ate Lali, no? Siyempre, si ano naman, si Ate Lali is parang, ano rin, tinuring din akong parang Kapatid, mga Kabipat TV.
kapatid.
So, Isa siya sa mga tumutulong sa akin, isa siya sa ginagabayan ako pag may mga something problem ako.
oh, nakita ko ulit sa ano.
So, nagpapasalamat po ako kay Ate Norhana. Yes. Kung wala siya, I don't know. So, syempre kasama namin yung ano, sino yan?
Pamangkin ko.
Anak ni
Ate Itik. Kapatid ko rin.
Anak ni Ate Itik? Oh, no? So, ilang taon na si Boy?
Ilang taon ka na daw?
9? Wala. Saan nag-aral?
Manila.
Maynila. So, kailan balik niyo doon?
Di niya alam.
29.
Sa 29.
Oh, alam mo lang mo, ah.
Babalik pala yun. Ikaw, Tanggol.
Di ko nga alam eh.
Bakit di mo alam?
Sabay-sabay lang kami.
Sabay-sabay. Sana all, no? Sana all, babalik ng Maynila. Yung ano, parang trip ko rin magpunta ng Maynila kaso di pa natuloy yung concert namin doon sa Green Hills. Kaya
di pa pwede ka man pumunta sa ano, sa Maynila, may natutuloy nga naman eh. Yung bahay doon ni Ate Lali, meron doon.
So, yun mga Kabipat TV, no? Sa so pagari niyo, ari niyo, kaka iyo, a sosokayaw, a lomalat ka sa giyangkaya social media, sa giyangkaya koliling a Ranaw. So, pakabalingan akn rkano so maana salam. Ito nga pala si Jonas TV, and kasama ko si Tanggol TV. So, giyoto, pakabalingan ami rkano so maana salam, kalilintad, kapipiya a ginawa.
Subscribe niyo.
So, ayan, mga Kabipat TV and syempre sa mga Tanggol TV, no? Paki-ano rito, guys, paki-follow and paki-share yung mga video niya para matulungan natin sa mga subscriber at saka yung mga ano natin, yung mga followers natin. So, tulungan natin siyang ano, paramihin yung followers niya. So, God bless, mga Kabipat TV and
Ganun ang gusto ko eh. Para dumami.
So, maraming maraming salamat.
Hindi lang Nanonood lang sila. Alright, just I love you, Mama.
<laughs>